Malungkot ang aking Bessie, ang aking Sandy. Pag lumingon ka, sa akin ka. Sandy! O, di ba? Lumingon siya. Ano na? Bakit malungkot ka? Ha? Tanda na yan, guys. Elementary pa lang yung alaga ko, aso na namin yan. twenty twelve yata yan. Yung dinala dito unang-una, puppy pa lang siya. Ngayon, siya ay matanda na. Bulag pa yung isang mata niya, nakalmot ng pusa namin. O, di ba? Bait yan. Makulit nga lang. Hingi ng hingi ng pagkain. Dati hindi ganyan ang katawan niyan, guys, eh. Ngayon, tumaba na ng husto. Oh, so, yan lang, guys. Pinakita ko lang yung aming pinaka-old na doggy. Bye, Sandy! Bye na! Wala na. <laughs> Lumayas. Oh, lingon-lingon ka pa. Bye, guys. Thank you for watching. Love you all.